Walang hiya ka! Hayop ka! Mga wala kayong kaluluwa! Hayop ka! Hindi ka naawa sa apo ko!
Kaya mo pala kami tinakasan!
Tama na yan! Hawakan mo nga.
Paano mo nagawa to?
Sumagot ka! Sumagot ka!
Raymond, anak!
Nung nakalaya ako, nag-usap po kami ni Princess. Galit na galit siya kay Libby. Gusto niyang turuan ng leksyon. Nag-away po kasi sila noon. Kaya gano'n na nangyari.
Para yun lang.
Kailangan kasi namin ng pera. Si Princess po, kailangan niya para sa tatay niya kasi may sakit kasi. Ako naman, para sa anak ko. Kaya ginawa namin yung plano.
Nakita mo na. Nag-alaga ka kasi ng ahas. Ngayon, lahat tayo tinuklaw. Kasalanan mo talaga to!
Mama, tama na. Importante ligtas na si Libby. Mabibigyan ng hustisya yung nangyari sa kanya. Okay na yan.
Kukunin namin ang statement mo. Kailangan mo ba ng abogado?
Hindi na. Sabi ko na lahat ng totoo.
Pero kung sakali ba, handa akong tumistigo laban kay Princess?
Oo.
Talaga ba? Si Princess ang tinuturo ni Libby na mastermind ng kidnapping niya?
Yes, ma. Kaya nga naawa ko kay Princess eh. Kasi malaki hindi niya magagawa yun. Itong si Libby, siya talaga yung dumidiin.
Ma, bakit?
Wala lang. Parang may duda lang ako eh.
Duda saan?
Hindi na kaya ng konsensya ko.
Hindi mo ba naisip kung anong mangyayari sa'yo kung nagsalita ka? Sa tingin mo mapapatawad ka nila, ipapakulong ka nila. Baka nakakalimutan mo, Leilani, malaking kasalanan ang ginawa natin sa pamilya nila. Walang kapatawaran yun! Wala!
Huwag mo nang alamin. Mas mabuting huwag ka na lang madamay.
Ma, hindi kita maintindihan. Ah. Madamay saan?
Anak, may mga masasamang taong kumikilos. Hindi ko alam kung paano ko pagdudugtong-dugtungin ang mga pangyayari, pero malakas ang kutob ko na na-set up lang si Princess.
Teka muna, na siya Pino.
Saka ko na lang ipapaliwanag sa'yo kapag sigurado na ako sa hinala ko.